And Asia Minor.
Ngayon, pasyalan po natin itong public market sa Municipality of Candijay, Bohol.
So, siya mo nagdaan sa Christianity dito sa Greece.
At nandito na po ko sa public market.
Ug niya,
Ito po yung libutin natin ngayong araw. So, dyan ako galing sa may exit ng CR.
ang usa sa mga na-influence niya, mga Patriarchate of Constantinople, mga patriarka, mga dagkong buhon, mga Orthodox.
Dito tayo sa fruit section. At dyan po yung labas, entrance at exit.
The first council 100 Saint. Ang namatyan niya is he was crucified in Greece, Patras, Greece.
So, ito po yung loob ng public market sa Candijay, Bohol.
Andrew was martyred during the reign of Emperor Claudius in the year 41 to 54 AD circa. Ang iyang cross X. Kita mo cross nga X ka? Ha? Intro na X. Nagdupa siya, pikas niya, bilangkad siya. No? According to legend, Andrew requested to be crucified on a cross different from Jesus. Mga isog yung mga apostoles, no? Dalawan ta ni. Diba? Dalagan mo ni. During the crucifixion of Jesus, perting dagan, perting deny ni Pedro, perting deny the rest of the apostles, excluding Saint John. Si Saint John naman ang wa mo deny ni Cristo. So, iyang address ang karon, November 30. Pero sa Eastern Christian sa ato na, mao na to December 13. Ang Eastern Christian. So, ang iyang patron saint siya sa Scotland, Greece, Russia, Ukraine, and Romania. Symbol siya, S J S, Saint Andrew. So, isog na kay sila, no? Wala nga, minsan, ma-inspire ka, di na ka mahadlok. Niini nga atong angay buhatan kay inspire ka sa mga martir. Nya, ito balik ka nga itong kamatayon para diri. Itong kinabuhi para diri. Magpakatay ka para diri. Amen? Kinsa may pinakataas ang edad na to diri? Hands up ko na ba? Sa edad 80. Naay 80? 80. Pataas. Pila edad mo na? Ikaw lang. Uy, 90. Sus, bonus na ni ba? Ang average sa isa tao, 70 ra. Pila edad sa tao? 70. Meaning ko nga, nalapas na tayo.
Oh, exit na na
So, posible, patay na ta ni sila niya. Patay si Bako ko man nagsimba. Ikaw ko mo matay na. Dili ba ang
So maulan ngayong araw dito sa Candijay Public Market. Ano? It's raining kasi bagyo. Bagyo ngayong araw.
Pagka kay pagpagwapo sa imong balay, na human sa 20 ka tuig, 30 ka tuig, malimtan naman ka. Uy, kadyo taron, limtan na ko, limtan matay ni, 50 ka tuig, pa na. Limtan na. Tinuod dili. Kanang nindot kay balay ron, lahi ka sa balay. Kanang nindot kay sakyan ron, di na po makita. Tinuod dili. Kaya limtan na makaon sa Ginoo. May panay dito sa
Meat section.
Ginoo dili. Nagbuwa og titis sa
<laughs>
Ginoo